Magkalas na tayo ng makina. Ito yung nasira, no. So ang gawin lang natin na yan, no? Palitan natin ng head na ano, sa Loncin dahil B type din naman yung Loncin ko. Sila ikabit natin. Palitan natin ng carburetor pang sumo yung carburetor natin na nineteen H P. Ito, palitan natin ng cylinder head. Subukatin kung magkakasya yung ano sa Loncin na nineteen H P. Ito na yan eh. Ito na eh.
Sige.
Okay naman yun. Pato ka din naman yun.
Sinabi mo?
Wala.
Ay, eh, ano mo ito ha? Ito, tsaka ito, kahoy. Lagarin mo kasi para hindi ka mapagod. Sige na. Sain na ako. Babalik ako.
Humana.
May nahuli siya malaki.
Sabihin mo, humana ka na rin. Humana ka rin, bay.
Nagta nagkaan ka?
Hindi man.
Bakit? Baka may nahuli. Wala ka nahuli sila kay Junior Stan?
Wala. Okay, okay. Ang tanong, magkasya kaya? Ah. Ang pagkabigat nila niya rin rin. Ayos lang. Ito yung ating lalagay ano sa Loncin. Nako. Tapos na. Mahaba pala ang block nun. Naloko na, mahaba ang block ng Loncin.
Mahaba ang block. Tapos ang sumo ay mataas. So yun, hindi siya pwede. Hindi siya pwede. Mas mahaba yung block ng Loncin. Tingnan ko muna. So yun, hindi pwede ng ating ano, yung sa cylinder ng Loncin ano. Hindi siya match masyadong maikling stick. Yung sa Loncin din. Tapos pag yung stick niyang nakalagay dati, masyadong mahaba naman. So yun, field ano, bili talaga tayo ng bago na uh, malagay na rocket arms.